Norzagaray dito sa ano. Ito. Mura-mura lang, fifty lang oh. Oh. Ito lang oh. Ito kami. Oh. Q C, isang dalawang ano, isang oras kalahati dito lang kami. Oh. twenty, isang daan lang, ang dami na oh. Ah. Let's go! Kapag naligo kayo sa ilog ito, Ma Matictic Barangay. Welcome na ito. Yes. Ayun, dito yun. Ito, pumunta na kayo sa ano. Let's go! Ito guys. Saan mga KAPANOTCHI? Ito na, ano, Norzagaray. Bulacan. Uwi na kami. Uh, guys, guys, uwi na kami. Uh, uwi na kami. Ito na. Woo! Uwi na kami. Uwi na kami. Uwi na kami, guys. Ito, ito yung may-ari ng cottage, oh. <laughs> Anak ni Marcos. Yun yun. Hindi ako muna rito. Baka sabihin hindi ka kasama sa ano.
Oh, say hi, say hi.
Uh, uh, uy, uy. Ito, itong hanapin nyo. Huwag munta kayo rito sa Norzagaray.
Darwin Malinaw.
Darwin Malinaw yan, ha. Mura-mura lang sa cottage. <laughs> Kailangan painumin nyo. <laughs> Ito ang cottage nila. Oh. Uh, uh, uh. Ito, safety lang sa parkingan, guys. Ito, oh. Ito yung parkingan nila. Oh. Safety lang. Ito yung ano, hanapin nyo yung mukha, oh. Oh.
Ipew.
Ito, bayan, sure. Bayaw. Safety. Walang bayad, oh. Walang bayad dito.
Parking.
Wala. Oh, walang bayad, guys, oh. Eh, uwi na kami. Walang bayad sa parking. Okay, guys. Walang bayad. Ito, tinan mo na, parking dito. Walang bayad dyan, safety. Diyan yan yung pinaka-cottage nyo. Yan.
Norzagaray, Bulacan. Ayan, oh, ayan. Walang bayad dyan. Ito yung parking na, safe. Tsaka makakamura kayo. Ito, oh, oh. Libre lang ang parking. Cottage lang babayaran nyo. Yan, oh, ang ganda. Oh. Kaya sa nagbabalak sa mahal na araw, dito na kayo sa sa Norzagaray. Ito. Ito pala, oh. Ito yung ano, babayaran nyo. twenty pesos lang. fifteen. Oh, ayan. Ito guys pala. Ito si Kuya, oh. Oh. Sarap.
Mahal na araw, boss.
Ito hanapin nyo, mahal na araw. Punong-puno to.
Bigay ko number ko sa inyo para
Ito, bigay. Set mo kuya, anong number nyo?
ah,
Eh, ibanggit mo na para ano, para pumunta sila sa mahal na araw.
oh, para naka-reserve na ako. zero nine nine seven nine seven zero nine five zero three two seven.
Ito, zero nine. Yan guys, ah, ito, tawagin nyo ha. Tawagin nyo si kuya, ito.
Oh, ako po yung may-ari ng cottage dito.
Cottage dito, may araw sila. Pinakamahal na araw guys, so.
Para di na kayo mahirapan.
Tsaka ano, yung Q C, kalahating oras lang.
Diretso na agad kayo.
Kita Quezon City ako kuya.
Ah, Quezon City.
Oh, Q C, Q C. Bisita lang ko dyan ni kuya na eh. So, kanina kasama ko ni Marcos.
Oo.
Sila yung ano dyan eh. Yeah, guys, so, ito, kuya. Yeah, dito na lang guys. Ayan ang ano ko ah. Yeah. Shoutout muna dyan, KAPANOTCHI T V. Ayan, ayan, ayan.
Hindi ako sali dyan.
Kasali mo si kuya oh. Taka na, mahal na araw. Ito na oh.
Malaharap, balik kayo dito.
Babalik kami. Ayan, guys, dito na. Ayan. Ito eh, kuya oh. Bayo ni kuya. Yung Marcos. Doon kayo? Ayan, Chong.